Guys, nandito naman tayo. Tuturuan ko kayo kung paano magluto ng bigas na mais. Siyempre, magpainit muna tayo ng tubig. Yan guys. Yan. Pakukuluin muna natin yan guys. Ayan na guys. Kumulo na ang ating tubig. Maglagay na tayo ng bigas. Dalawa. Tatlo lang guys ang aking nilagay. 3 cup ng rice cooker. Ayan, kumulo na siya. At kukunan natin ng tubig kasi marami. Ayan. Kunan natin yung sakto lang yung tubig niya guys para hindi siya mabasa. Ayan. Yan. Tapos mix natin. Ang tawag dito sa Tagalog yung magkaraw. Yan. Yan. Tsaka takpan. At yan. Hinaan na natin yung apoy. Dahil dito lang tayo sa gawa ng kahoy. Hinaan natin. Ayan. Hintayin na lang natin yan maluto guys. Ganyan lang kadali ang pagluluto ng bigas na mais. Thank you for watching. Bye-bye. Sana'y mayroon kayong matutunan.